Labing dalawang importer at trader ng sibuyas sinampahan ng kaso ng Philippine Competition Commission o P C C dahil umano sa kartel na dahilan ng pagtaas ng presyo ng sibuyas. Si Clayzel Pardilla sa report.
Sa ginawang administrative search ng Philippine Competition Commission sa isang negosyo noong September twenty twenty-three, natuklasan ang kartel umano ng sibuyas. Sangkot ang labindalawang importer at trader. Nagpalitan umano ng sensitibong impormasyon ng mga negosyo para kontrolin at manipulahin ang supply at presyo ng sibuyas.
Itong mga entities na ito na involved ay uh, talagang nag-uusap-usap. So nakita namin siya sa mga emails, sa mga exchange of uh, communication, sino yung mga supplier nila, kailan parating yung shipment, gaano karami yung S P S I Cs na na papas na a-apply, a-apply nila, tapos kailan papapasukin yung mga imports at kung anong volume po.
Nagsimula umano ang kartel noon pang twenty nineteen at tumagal hanggang twenty twenty-three. Sinasabing nakaambag ito sa onion crisis noong twenty twenty-two kung kailan sumipa sa higit pitong daang piso ang presyo ng sibuyas.
Nag-contribute po sila kasi ang lahat po ng cartels talaga pag nandyan yan, ang epekto po niyan ay tumataas yung price or bumababa yung volume na umiikot sa merkado. So yan po yung talagang harm na kinokos ng cartel.
Sinampahan na ng kasong paglabag sa Section fourteen ng Philippine Competition Act ang labindalawang importer at trader. Pinagmumulta sila ng higit dalawang bilyong piso. Sabi ng Department of Agriculture, kahit hindi pa paso ang rehistro ng ilang importer at trader, nakaba na sila sa Bureau of Plant Industry, ang tanggapan na nagbibigay ng alokasyon sa pag-angkat ng agricultural product.
Uh, kung meron silang ginagawa na unfair trade previously, so maiiwasan natin yung collusion na kasi kung may collusion kasi ang problema nun yung presyo kahit may importation hindi bababa.
Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, tiniyak ng D A na mahigpit na babantayan ang kartel, hoarding at smuggling para masigurong sapat ang supply at stable ang presyo ng mga agrikultural na produkto. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.